Kain tayo, guys. Wala ang amo ko. Sa labas siya nag-lunch with their friends. Ulam ko, oh. Boiled egg. Ay, boiled egg. Pritong egg. Kamusta kayo dyan? Sabi niya magluto daw ako ng gusto ko. Wala naman akong time magluto ng manok. Marami pa akong trabaho. Mas gusto ko pang itlog kaysa sa manok. Bukas, wala ako. Trabaho ko sa restaurant. Nagtinidor ako kasi ang dumi ng kuko ko, puro mantsa ng mangustin tsaka rambutan. Kababalat. Puro mantsa na. Kaya na kayo kita sa CCTV na ako naka-live, naka-cellphone. Okay lang yun, bahala sa buhay niya. Trabaho naman ako. Magbabaldiyo pa ako ng kusina. Dalawang itlog ang pinirito ko. Parang uulan ka, dami kong sampay. Pumano ka ng tubig. Ayoko nga ng konti. Yan. Wala kaming ilaw. Hindi ko binuksan. Madilim. Buksan ko nga. Ayan, kita na.
Itlog. Dilim pa din. May liwanag na ng konti. Saan ba maliwanag? Kulang pa lang ketchup ko. Yung ketchup, mayroon pa kaming bago. Nilagyan ko lang ng tubig. Nilagyan ko ng tubig. Ako lang naman nagke-ketchup dito. Yan. Wala nang ketchup. Ubos na. Meron pa ako dun sa cabinet. Binili ni Ma'am. Wala na eh. Said na. Pag tinanong ni Ma'am, kita niya ako nagse-cellphone. Bahala siya. Yaman, dito na lang. Kumain lang sa labas. Kasama yung kanyang mga amiga. Ang dumi ng kuko ko. Ayaw maalis yung mantsa. Linisin ko patuloy mamaya. May mantsa ng mangosteen. Mantsa pala yun sa kuko. Pinagbukod-bukod ko kasi. Binigay yung iba dun sa friend ni Ma'am. Mga friend niyang doktor. Binigay yun ng kapatid ni Ma'am yung mangosteen. Kala mo may... Sabi ko na binigay kagabi. Bakit ang dami mong binigay? Para na may tindahan tayo. Sabi ko ganyan. Dalawa lang naman kami ni Ma'am. Yung alaga ko, nakain dito. Pero hindi siya dito nakatira. Nakain lang siya dito paggabi, Monday to Thursday.
Hindi ko pa ito tatapon. Pwede pa yan. May konti pa. Lagyan ko lang ng tubig. Mahirap ang buhay. Huwag mag-aksaya. Sabi ni Ma'am. Huwag daw ako mag-aksaya ng pagkain, mahal daw bilihin. Malapit na matapos. Ang dali lang naman ang kumain. Mas mabilis na ako nakakamay ako eh. Madumi lang aking kuko. Bahaw yung kinain ko yung tira kagabi. Ang alat ng aking itlog. Ngayon ko lang nararamdaman ng alat. Palagi ako sa bote na inom para malaman kung gaano kadami naiinom ko sa isang araw. Kain ako ng pomelo. Ayan o, pomelo. Dumi ng kuko ko oh. Kala mo ko'y nagsaka. Ayan o. Sobrang dumi. Kamay ng mahirap. Mamaya ko lilinisin. Kadumi. Kala mo ako nag-araro. Bakit ganon? Excuse me. Pag nagugutom ako, nasakit ang tiyan ko. Pag ako'y nabubusog, nasakit din ang aking tiyan. Parang bloated ba? Yun ang aking pakiramdam. Bukas, may trabaho ako. Gabi ng uwi ko. Maaga ako naalis, alas 6. Nagtatrabaho ako sa restaurant pag linggo. All around. Filipino restaurant. Liligpit, kung ano, nagsiserve, sari-sari. Hindi lang kami nagluluto. May tagaluto yung may-ari.
Kadami ko pang gagawin. Magbabaldiyo pa ako ng kusina. Mamalansya pa ako mamaya. Alam nyo ba? Iisa lang ang amo ko dito. Pero yung trabaho ko, masailan kasi siya. Masyado siyang OCD. May mga asawa na yung aking alaga. Yung bunso naman ang wala. Walang asawa yung bunso. Papatayin ko na pagkatapos nito at ako'y magbabaldiyo na. Mamaya nandito na mga amo ko. Tsaka yung friend niya. Magngangak-ngakan yun dito. Kaya naman ang ingay. Kakapihan yun. Gayon ang trabaho nun. Kakain sa labas. Pag uwi din eh. Magkakape. Mga launa andito na yun. Naalala ko nung bata ko. Pag kumakain ako ng corn bits, nilalagay ko dito sa kamay. Tapos gaganyanin ko. Wala na akong mai-video. Kahol na naman yung aso niya. Kain ako ng mangosteen. Dalawa lang. Ang dami na akong kinain kanina eh. Pagkakakain, gusto ko matulog. Kaninang umaga, Ginising lang ako ni ma'am. Alas 7 na pala. Ang sarap ng tulog ko. Nananaginip pa ako. May bisita kasi kami. Friend niya. So nga bukas uuwi. Kahapon dumating. Maglalakad pala sila. Hindi naman in-inform sa akin. Di sana maaga akong gumising. Buksan ko daw mga pinto. Kasap na aking tulog eh. Sabi sa akin eh, ay Lorena, ay po kay ma'am. Natutulog ka pa. Sabi ko eh, bakit? Sabi niya sa akin eh, what the? Natagalog ko kasi akala ko kung sino nang gigising sa akin kanina. Amo ko pala. Guys, tapos na akong kumain. Bye-bye sa inyo. Have a good day. Ako'y magtatrabaho na ulit.